Naranasan mo na ba maimbita ng iglesia sa Bible study o pagsamba sa kanila ay sumama? Sos Maria, makukulitan ka, babalik-balikan ka. Ang sasagot mo naman, next time na lang, busy pa. Yung next time na yan, walang katotohanan, wala sa hinagap, sa kanila sumama naman. Iya-unfriend mo sa F B kung kinakailangan, wag lang ma-invite sa kanilang simbahan.
Kaya ang, uh, tinanong ko siya ng maraming tanong. Tapos sabi niya, okay ma'am, gusto mong dumalo sa aming pamamahayag at mas maliwanagan ka sa mga tanong mo na yan. Kasi ako ay, yung pagpapaliwanag ko ay hindi sapat. Mas magandang yung pastor namin ang uh, sasagot sa inyong mga katanungan. Sabi, oo ba naman, pero wala akong balak po noon.
Bago matulog sa gabi, sa'yo may P M sila. Muntik kang bangungutin sa paanyaya nila. C P mo sa umaga, unang message, Sus Maria, friend mo na I N C, inulit paanyaya. Kahit na best friend mo, i-refuse mo talaga. Imbento ng dahilan, kunwari may sakit ka. O kaya naman, kalabaw mo'y namatay na. Need mo na puntahan, ipalilibing muna.